Magandang umaga mga kalakwatsa namin dyan sa Pilipinas, sa buong mundo. Kahapon, Sabado, seryoso ng video namin ano kasi <laughs> pagod na pagod kami, kailangan bumangon, pumasok ng trabaho. Ngayon mga kalakwatsa, medyo kahit medyo madilim pa mga kalakwatsa, napapansin nyo ba? Makulimlim pa. Alam nyo kung bakit? Eh, yung araw, oh, di pa nga lumilitaw. Oh. Ba araw? Yun. Kasi nagpalit na yung oras mga kalakwatsa. Yung kahapon, yung oras dito, dalawa lang, dalawa lang ang ano ang advance dyan sa Pilipinas kumpara dito. Ngayon, biglang naging kahapon ganito, five thirty pa lang ganitong oras, ano ba eh? Ngayon, six thirty na mga kalakwatsa. So, three hours na, ganun na. Ano na, daylight saving time na. Nagdadagdag, mas mahaba na yung araw dito kumpara sa gabi. Kaya mas maaga na rin kaming gigising. Kaya ngayon, medyo madilim pa. Bumangon na kami. At uh, kahapon ganito, may araw na mainit na. So, nakakuha kami kahapon ng konting pera, di ba? Sabi namin, <laughs> maghahanap kami ng pera kasi may partner na. <laughs> Ngayon, may partner na, may pera pa ng konti kahapon. <laughs> Mga kalakwatsero. Uh, hatid ko lang si Shay sa trabaho. Mga kalakwatsero, kasi ako mamaya pampasok ko nine. Ayun, lumitaw ko ng araw. Oh. Kalakwatsa. Oh. <laughs> Laki-laki. Good morning. Ganda ng araw. Atid ko lang siya sa work niya. Ako, uuwi pa ako dahil di pa ako naliligo. Kaya tikwas na tikwas pa yung buhok ko. Yan, siya nakaligo na. Ha, mga kalakwatsa, ha? Tandaan nyo, ha? Hindi lang lahat ng sagot sa problema ay pera. Ah, sabi nga ni Che Dukot, shout out dyan, Che. May pera ka naman, <laughs> partner naman ang hanapin mo, Che, para kompletong buhay. <laughs> Ah, mga kalakwatsa, hindi mahirap ang buhay abroad, ha? Tandaan nyo yan. Hindi mahirap. Kailangan mong bumangon kahit pikit pa yung mata mo, maligo ka na kasi. Yan ang buhay dito. Punta ka rito para magtrabaho, para may salapi. Ah, mga kalakwatsa, ingat kayo dyan, ha. Oh, ingay ng uwak dito, mga kalakwatsa, nadidinig niyo yan. Ang dami-daming uwak dito. Iba pa naman ang huni nila, parang bata. Mm-mm. Ang daming ibon dito. Nasa city kami, sa Sydney, pero kita nyo, para lang sa Malubago. Buga, ang daming puno.
Ang puno dito, importante sa kanila yung puno. Sa atin, pag pumasok sa bakuran, puputulin na yan kasi pag bumagyo, delikado bahay, ano.
Mm.
Walang bagyo rito. Wala ring lindol, kaya napakaswerteng bansa na to. Yan.
Mababait daw kasi.
Ha?
Sa atin na <chuckles> mababait daw kasi ang mga tao dito. Sa atin daw ngayon <chuckles> korapsyon.
Ayaw ko magsalita dahil ang aga-aga tungkol dyan sa bagay na yan.
<chuckles>
Bye-bye. Kayo dyan. <laughs> Madilim pa, oh. Pero lumitaw na yung araw. Malamig pa nga pala mga kalakwatsa. Ha, napakalamig pa kaya ako, balot pa ako. Oh, pajama pa ako. Jogger. Malamig pa rin kahit nagpalit na yung oras. Daylight saving na. Ibig sabihin, magsasummer na pero napakalamig pa lalo sa gabi.
Andiyan na yung tren.
Lamig pa rin. Ayun, ayun na yung train, ano.
Ah, andiyan na yung
Okay, bye-bye na.